Kadalasan, lahat ng ginagawa natin, ino-overthink natin eh. Di ba?
Isang nakakagulat na balita ang sumalubong kay Rendon Labador ngayong araw, nang makita ang kanyang TikTok account na barado na. Na-shock pa rin at halos hindi makapaniwala ang motivational speaker na si Rendon Labador na barado na ang kanyang TikTok account. Ang TikTok Philippines mismo ang nagbura ng kanyang account. Ibinahagi ito ni Rendon Labador ang screenshot ng kanyang TikTok account sa kanyang Instagram story. Your account was permanently banned because of multiple violations. Yan ang nakasaad sa message ng TikTok para kay Rendon. Say pa ni Rendon na ang daming mga kabastusan sa TikTok, okay lang ba yun? Dagdag pa niya na siya lang ang boses ng mga taong hindi kaya magsalita, kung kailan daw meron ng matapang na nagboboses sa mga tao ay yun pa ang mangyari. Samot-sari naman ang mga reaksyon ng netizens noong malaman ito, may mga pabor sa nangyari at meron din panig sa kanya.
Meron kang gustong gawin, gawin mo na agad. Kasi kadalasan, lahat ng ginagawa natin, ino-overthink natin eh. Di ba? Uh, para sa akin, ang paniniwala ko, gagawin ko na agad. Di ba? Kasi kung nagkamali ka, pwede mong i-adjust naman after eh. Di ba? Doon nga tayo natututo eh, doon sa mga mali. Kapag di ka nagkakamali, ibig sabihin wala kang ginagawa, wala kang tinatry, wala kang lakas ng loob sumubok. Di ba? Napaparanoid ka, kakaisip. Wala nang nangyari sa'yo, so safe ka lang. Safe. Comfort zone ka lang.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan na mag-like at subscribe, e-press mo na rin ang bell button para updated ka sa aking susunod na mga video.